Honestly, ako po kasi wala akong masyadong experience nung kabataan ko po. Pero ang alam ko lang, mahilig po talaga akong umawit. Tapos every time po siguro na nakakita ko ng child na kumakanta, sobrang nai-inspire ako. Kasi ah, doon din po kami nagsimula, lalo na po ni Miss Stell. Um, we're fairly new sa industry pero we also had our share of challenges. Talagang merong point na talagang mag-give up, give up ka. Pero back then, ah, nung nagte-training kami, ang nasa isip lang namin nun, gusto namin mag-training araw-araw, gusto namin umawit, gusto namin ma-experience makapag-perform sa malalaking stage. Ganon din po yung mga kids. Parang sobrang puro ng intention nila. Ginagawa nila yung bagay kasi yun nga po, yun yung pangarap nila, yun yung parang gusto nilang gawin sa buhay, yung umawit, or even just to entertain people. Uh, every time na nakikita ko sila, parang kapag napanghihinaan ako ng loob, naaalala ko yung nag-uumpisa pa lang yung S B nineteen kami ni Stell. And through that, na-motivate ako, na-inspire ako. So, this um, kind of platform, The Voice Kids, uh, sobrang blessing po siya sa akin kasi uh, parang nare-relive ko yung feeling nang nagsisimula pa lang kami ng S B nineteen. Kaya sobrang excited na ako ma-meet yung mga bata.